Ito po update sa ating mga sisiw. Sa ngayon medyo wala namang nasawi, na sumunod pa. Yan po. Yan, effective yung pagkakahiwalay natin sa iba. Ganun pala yon. Yung mga malalaki pala, siya yung mga nakakatapak, siya yung parang nakaka-stampede sa maliliit. Mali po pala talaga yung pagsamahin yung medyo malalaki na sa maliliit. Na ano sila, natatapakan. Kaya kailangan talaga yung pagitan nila isa o dalawang araw lang. Yan, sa ngayon wala na. Yan, masisigla na sila. Ito, yung mga malalaki. Yan ah. Kasama ko na dito sa lima. Pero yung diferensya pa rin, oh. Malaki pa rin ang diferensya. Ito malaki na. Ayun yung kwan. Kaya lang hindi na sila kwan, natatapakan. Ayan oh, yung diferensya oh. Ito laki oh. Ayan pa isa. Tapos ayun yung limang sinama ko. Ayun, ayun nasa may dulo. Ayan, yung lima na hiniwalay ko rito. Medyo malalaki na. Ayan, yung camera natin lumalabo. <laughs> Pag mabilis yung pagta-transfer. Ayan, medyo nagbo-blurred. Ano, guys, tingnan niyo yung diferensya. Oh. Ito yung mga huling batch natin. Ayan, nagsasabong na. Yan, ganun pala yon. Kailangan pala isa o dalawang araw lang. Kaya kailangan talaga, mas mainam pa rin talaga yung ano, yung iwahiwalay sila sa inahin. Kasi sayang din kasi inahin pag apat o lima lang yung ano, yung napisa niya. Masyadong kuwan, lalo't kulang tayo sa space. Kaya minsan the best din yung may incubator para kung kaya 50 sa isang pisaan, mas mainam para sabay-sabay silang kuwan, lumaki. Yan. Kahit paano maganda na rin. Minus 2 lang tayo sa ngayon. Sana yung sisiw lang minus 2. Huwag na yung paglaki nila. Kasi marami, sayang na yung mga pinakain tsaka yung panahon. <laughs> Yan. Ayan, masisigla naman sila. Oh. Sa ngayon dito ko muna sila pinapakain sa karton. Ayan, para one. After 1 week siguro, ayan, sa na tayo sa lagayan.
Malabo siya pag masyadong malapit. Nakukuha siya ng araw. Dito meron tayong 13 na sisiw. Dito 10. 10 nga ba? Tama. 2, 4, 5. Ah, tama. Limang maliit, limang malaki. Limang, ayan. Ayan yung mga malalaki natin, oh. Lalaki na, oh. Ayan yung tatlo na maliliit. Tapos ayan yung isa. Ito isa. Ayan, ayan, sumuot. Ayan, tingnan niyo ko, ano, lalaki na. Tapos dito may malaki din, ayun, oh. Katulad yun, no, nasa dulo. Ayan, malaki. May malaki din. Kaya lang hindi siya ganun kalakihan kumpara dito sa 10 na nasa kabila. Kaya naapi pala, naapi yung kuan, tatapakan nila. Dapat talaga medyo maliit lang ang diferensya ng araw. 1 to 2 days o 3 days, wag yung 1 week. Yan. Ay, maayos naman na. Peace out.